It starts off as a kind of a drama po. And habang tumatakbo yung storya, lalong lumalala yung nangyayari sa character ni Ces. So papunta na tayo sa suspense, magtatapos tayo sa thriller actually. Ganun siya. So parang dalawang genre yung pinagsama ko. Kasi gusto ko may surprise lagi pagdating sa ano, before matapos yung film. Ganun po, ganun siya.
Thank you, Sak.
Suspense thriller kasi talagang pag ganun siya, gusto mo na agad makita kung ano yung output niya eh. Kung convincing ka ba dun sa genre ng ginawa mong movie. And of course, dun sa story kasi, nung binasa namin siya, sobrang interesting talaga. So yun po yung pumapasok sa isip namin no habang sinushoot namin siya.
Yung sa akin naman, nung nabasa ko yung script na, okay, may suspense nga, thriller siya. Nung nakita ko yung trailer, sabi ko, "Oh my God, ang ganda!" Ang ano talaga, yung parang kinakabahan din ako habang pinapanood ko yung trailer.
Actually, maganda.
So, parang sa trailer pa lang bitin na eh. Gusto mo na kagad malaman, gusto mo na kagad panoorin kung ano yung mangyayari.
Saka parang ang mahal tingnan. Alam mo, ang mahal, di ba?
Ang mahal, oo.
Thank you po, thank you.
Ang laki ng budget.
Totoo yun.
Script, sobrang na-excite ako dun sa part na sa drama. Actually, dun ako na-excite palagi kapag may drama scene ako. And dun naman sa part na nag-e-enjoy ako is yung sa amin ni Sheila nung dun sa nabasa ko sa coffee shop, yung about dun sa girl na sinabihan natin ng sabaw-sabaw kaya. Basta yun, dun ako nag-enjoy. Eh, <laughs> oo, dun ako nag-enjoy sa part na yun. Hindi. Alala ko na naman kasi.
Nung nabasa ko yung script dumating sa akin and then sabi ko, "Ah, madali lang to."
Ah.
Oo. So, ayun.
Pala.
Fun tsaka exciting yung ginawa ko.
Sa akin naman, for me, challenging din yung role dito. And that makes me happy actually pag may challenge ako. And excited ako kasi gusto ko makita kung magbibigyan ko ng justice yung character ko dito. And syempre, sa trailer pa lang nakikita namin na it's very nice and nakaka-excite tsaka madaming unexpected events dito. So,
And I have to say, direct dun sa trailer pa lang, hindi na lang
Sa akin po kasi yung relationship with a coworker, parang ano na siya eh, hindi na siya involved sa pinagtatrabahuan nyo. It's a personal matter na i-deal yung dalawa yon. Well, magiging affected yung trabaho mo doon if you're not being professional on what you were doing. So, para sa akin, okay lang yon. I agree na okay lang magkaroon ng personal relationship with a coworker po.
Sa akin, actually, ibang word dapat ng okay lang eh. But yun nga, yung being professional and wala kang ibang nasisirang tao. Kasi, you know what I mean, na parang okay na magkaroon ng relationship, pero dapat walang kabit sa katrabaho din. Kasi yun yung mas mahirap. Actually, yun yung mas mahirap. That is actually very unprofessional based on my experience. Charot. <laughs> Hindi ako yun, wala akong co-worker.
Ay! Ay!
Hindi ako yun.
Uy, hindi, pero kayo mga artista, considered as
Hindi ako yung kabit.
Oo.
co-workers kayo, ah.
Actually, yes. Pero for me, for myself po, ayoko ring magkaroon ng relationship sa same industry.
Ay. Kasama sa work.
Si Direk.
Opo.
Like, Direk, okay ba tingin mo na yung director magkakaroon ng relasyon sa artista niya?
Ay! Nung araw ganyan, eh.
Well, it happens naman po, no?
<chuckles>
Hindi ko sinasabing sa akin, pero it happens. Siguro tama, nag-agree ako dun sa sinabi ni Sheila na dapat walang kabit-kabit.
Mm.
Kung dun kayo nagkakilala, ako produkto po ako ng ganun eh. Mom and dad ko were co-workers sa newspaper. So, kung hindi sila nagkakilala, wala akong Carlo Alvarez, di ba?
Hmm.
So, pero yun nga, dapat straight yung relationship. Hindi dapat lumiliko. Parang
Hmm.
Based on my experience about <laughs> hindi, sa dad ko kasi, and then sa coworkers niya na girl.
Ay. <laughs>
Siguro, depende kasi talaga sa tao yun eh. Pero kasi yung naranasan ko dun, parang ayoko na ulit mangyari yung ganun.
Mm.
Kasi ang nangyari nun, parang naapektuhan din kami nun eh, pati nung mom ko. So, agree, pero depende talaga. Yun.
Sila pa din o hiwalay na?
Sila pa rin. And may baby sister ako sa kanila.
Hmm. Mhm.
Ah, so hiwalay sila ng mom mo? Ah, okay.
Hiwalay na po.
So ayaw mo nun, in other words. Okay.
Ayoko talaga.
Hmm.
Hello, good afternoon. In my own opinion sa ganyan po, solid hindi. Kasi una sa lahat may mga distractions na pwedeng mangyari. Isa sa mga past na nangyari is, I used to have a small business before. Ngayon yung dalawa, pagka nagjowa yung dalawa sa isang ano ba, business, may business na ganun. Pag umabsent yung isa, absent na silang dalawa.
Affected. <chuckles> Affected.
So, affected yung business ko.
May date.
Sabi ko, ay, kulang ako ng manpower. So, ako yung ano, tatao.
Talo.
Oo. So, inaalis ko yung ganun sa business.
Parang si Alan lang.
So, importante na, so solid hindi. Hindi ako agree sa ganun. Thank you.
Tama.
Ako naman, tulad din ng sabi ni Direk na it happens. Kahit na sa akin, hindi, for me, ayoko lang. Pero I'm not saying it's not gonna happen to me, di ba? Kasi hindi naman natin alam kung anong darating or mangyayari in the future. Pero for me, as long as you can take the relationship, the personal thing out dun sa professionalism mo sa trabaho, it's okay for me. Yeah.